Ricky is physically too strong.
Oh, Hatton down here in the first round.
Is smarter.
Final ten seconds of round one, and Hatton's down for the second time.
I ain't gonna say so much quicker, but just as quick.
I thought. Oh, my God. Hatton down again.
Sino nga ba naman ang mag-aakala na ang isang flyweight na mula sa Pilipinas ay aabot sa junior welterweight at magagawa pang wasakin ang lehitimong kampiyon ng super lightweight division?
And will Hatton make it up from this?
Can he beat the count?
Or is that it? And Kenny Bayless says, no way.
He cannot.
Ganyan kasaklap ang inabot ng ipinagmamalaking boksingero ng bansang England na si Ricky Hatton, kung saan ang itinaguriang hitman ay siya namang inasasin ng malasyatga na suntok ni Pacquiao. Sa tindi pa nga ng inabot ni Hatton ay umabot pa sa depresyon at tangkang pagtapos sa kanyang buhay ang pinagdaanan ng British boxing superstar.
I've got no boxing no more. What, what was my point being here on planet Earth?
Mula sa pagiging superstar at ipinagmamalaki saan mang panig makarating ay tila gumuho ang mundo ni Hatton sa pagkakamali na nagawa nito. At bakit ang legendary boxing trainer na si Floyd Mayweather Senior ang itinuturing na dahilan ng malagim na sinapit ni Hatton?
Same move every time.
From Freddie Roach.
Yeah.
Same move. That's what I was just, I was, I was trying to tell you.
Right hook, roll under. Right hook, roll under. Right hook, spin off.
Si Ricky Hatton na nga ang pinakasikat noon sa bansang England kung saan kada laban nito ay kayang-kaya niyang punuin ng mga manonood ang venue kahit sino pa ang makaharap niya sa laban. Sino ba naman ang hindi mapapabilib at mae-excite sa tuwing lalaban si Hatton kung saan all out ito kung lumaban?
And again. Oh, he's going with the left hook.
Ang pagiging brawler at inside fighter ni Hatton ang naging dahilan kung bakit kuhang-kuha nito ang panlasa ng kanyang kababayan at mga tagahanga na sumusubaybay sa kanya sa iba't ibang panig ng mundo. Kung ang Pilipinas noon ay may People's Champ sa katauhan ni Manny Pacquiao, ang England naman ay may Ricky Hatton na mas mataas pa sa pagiging People's Champ kung ituring ng kanyang kababayan. Kaya naman sa bawat laban ni Hatton ay bigay todo ito kahit na ang kapalit pa nito ay kanyang buhay at kinabukasan ng kanyang karir. Taong two thousand five pumutok sa buong mundo ang pangalan ni Ricky Hatton nang talunin niya ang numero unong kampiyon sa Super Lightweight Division na si Costa Tszyu.
Ricky the Hitman Hatton.
Simula nga noon ay tila nasa alapaap na si Hatton at animoy wala nang makakatalo dito. Hanggang sa makaharap na niya ang unang mag-e-expose at magpapahiya sa kanya, ang pound for pound king na si Floyd Mayweather Junior Taong two thousand seven nang makaharap ni Hatton si Mayweather kung saan parehong undefeated ang dalawa. Ito din ang unang beses na lalaban si Hatton sa welterweight division at susubukang agawin ang W B C title mula kay Mayweather. Abot langit naman ang kumpiyansa ni Hatton bago dumating ang paghaharap nila ni Mayweather. Subalit tila isang boxing clinic nga ang nangyari kay Hatton na nagmukhang toro na naghahabol sa matador.
Good when he gets tired. Good quick left hook by Mayweather as Hatton came In. Sometimes it's the right hand, sometimes it's the left hook. Huge round for Mayweather here in the eighth.
Matapos ang mahabang pagpapahirap ay nakakita ng magandang pagkakataon si Mayweather upang tapusin ang frustrated at wala ng depensa na Briton.
forty-four and oh. They've been stride for stride throughout their career.
Check left hook.
What a left hook.
A check left hook run right into it.
What a left hook.
He never saw it.
What a perfect shot. The left.
Isang perpektong counter left hook ang gumulat kay Hatton na nagpabagsak sa kanya. Nagawa pa nitong makatayo subalit wala nang inaksayang oras si Mayweather na agad tinapos ang laban.
Every situation for Hatton.
This fight is over. Floyd Mayweather has a knockout victory over Ricky Hatton.
Matapos ang unang masaklap na talo na dinagdagan pa ng pait dahil sa knockout na inabot ay dito na nagumpisa ang pagbagsak ng karera ni Hatton. Dahil sa bigat ng pressure na dinadala nito ay dinamdam niya ang pagkatalo kay Mayweather. Pakiramdam nga niya ay binigo niya ang kanyang kababayan na sobra-sobra ang tiwala sa kanya.
Say, listen, I'm crying every day.
Para naman muling maibangon ang kanyang karir ay muling bumalik sa super lightweight si Hatton kung saan kinuha nito ang serbisyo ng ama ni Floyd na si Mayweather Senior bilang head trainer nito. Tagumpay naman na naging tandem ng dalawa kung saan tinalo niya ang former two division world champion na si Paulie Malignaggi sa pamamagitan ng T K O.
The I B O Ring Magazine Light Welterweight Champion of the World, the
Nakuha din ni Hatton ang I B O Super Lightweight title at The Ring Lineal title at kalaunan ay dinipensahan nito sa nooy halimaw ng boxing na si Manny Pacquiao. Taong two thousand nine nang umakyat si Pacquiao sa kanyang ika-anim na dibisyon at sinasabi pang magiging malaking banta sa ambisyon ni Pacquiao itong si Hatton. Dahil bukod sa mas malaki ang Briton ay mas malakas din umano ang taglay nitong punching power na kayang-kayang tumapos kay Pacquiao. Samantala dahil naman sa kawalang disiplina ni Hatton sa tuwing wala itong laban ay pinagdudahan na rin ito ng mga tagahanga at eksperto kung talaga bang seryoso ito sa kanyang karir. Dahil sa sobrang pagkain at sobrang pag-inom ng alak ay talagang lumulobo ng matindi si Hatton at magbabawas lamang ito ng timbang tuwing magkakaroon na siya ng laban. Kaya naman binansagan itong Fatton ng kanyang mga haters na sinasabing kung hindi nito paghahandaan ng matindi si Pacquiao ay tiyak na mauulit na naman ang sinapit niya kay Mayweather. Sa kabila naman ng minsay kawalan ng disiplina sa tuwing walang laban ay naniniwala pa din ang mga kababayan ni Hatton na walang panama si Pacquiao sa kanilang pambato, lalo pa at nasa pangangalaga na ito ng kilalang boxing trainer na si Floyd Mayweather Senior Subalit ang pakikipagtulungan pala kay Senior ang magiging malaking pagkakamaling magagawa ni Hatton para sa kanyang karir. Para paghandaan si Pacquiao ay pinwersa ni Mayweather si Hatton na mag-training na mag-training kung saan hindi na umano nagagawa ng katawan niya na makarecover. Masyadong inagahan ni Senior ang paghahanda sa training ni Hatton kung saan napaaga pa ito ng dalawang linggo.
Unang walong linggo ay nasa kondisyon na ang katawan ni Hatton at pakiramdam nga niya ay talagang kayang-kaya na niyang talunin si Pacquiao kahit ano pang oras sila magkaharap. Subalit habang papalapit ang laban kay Pacquiao ay unti-unti nang nauubos ang lakas ni Hatton, kung saan knockout pa ang inabot niya sa kanyang sparring partner dalawang linggo bago ang laban kay Pacman. Dahil sa pagkabahala ng kanyang ama sa nangyari ay nais nang ipatigil ng matandang Hatton ang training nito at umatras na sa laban kay Pacquiao dahil sobra ng delikado para sa kanyang anak. Subalit dahil sa tapang at ayaw mapahiya ay itinuloy pa din ni Hatton ang paglaban kay Pacquiao na kalaunan ay siyang sisira sa buhay at karir nito. Bago naman magkaharap ang dalawa ay tahasang sinabi ni Mayweather Senior na sobra umano ang lakas, talino at talento ni Hatton para kay Pacquiao. Ayon naman kay Coach Freddie Roach ay kung makikipagdikdikan si Hatton kay Pacquiao ay knockout ang aabutin niya.
Not the smartest thing?
If he stands toe to toe with us, we'll knock him out.
Yeah? Okay.
Bagay naman na hindi nagkamali ang legendary trainer dahil sa pagdating sa mismong laban ay parehong-pareho ang inaasahan nila na ginawa ni Hatton. Unang round pa lamang ay dalawang beses na agad bumagsak si Hatton dahil na rin sa pagiging agresibo nito na naiiwanang bukas ang kanyang depensa.
Got to be the Ricky Hatton who comes forward and blasts away.
And fights in close.
And he's caught him, Kurt, a couple times with that
Pacquiao have a moment to relax. Pacquiao could
head movements. There's lots of feet movement. And the speed of, of, of uh, oh, and
Pacquiao right hand was really challenged in his last fight.
Oh, Kurt, a beautiful shot.
Pacquiao with a combination. Oh, Hatton down here in the first round. Manny Pacquiao.
Freddie Roach predicted the third round. He said it as a joke to annoy Mayweather. He might have been a little too conservative.
And Hatton's in trouble again. Final ten seconds of round one, and Hatton's down for the second time.
Pagdating naman sa round two ay nagkatotoo na nga ang prediksyon ni Coach Freddie Roach.
Pacquiao off balance with that shot, but Hatton is still, he is still rocky.
And now a hard left.
As Jim Lampley has said many times about Ricky Hatton, no one does, but Pacquiao not fazed at all.
He just, he needs to get through this second round and get himself scored five to one, Hatton.
The counterpunching by Pacquiao is incredible.
And here he comes again, Pacquiao in survival mode as we get to the final thirty seconds of the second round.
A little better than I thought.
Needs Oh, my God. Hatton down again. And he might be out this time.
And that was with the left hand, Rich.
That's it.
Malalang knockout ang inabot ni Hatton kung saan inabot pa ng ilang minuto bago ito nakatayo at makarecover mula sa tinamo nitong suntok. Matapos ang malagim na pagkatalo kay Pacquiao ay lalong nalubog sa depresyon si Hatton na naging dahilan pa ng pagkalulong nito sa alak at droga. Pakiramdam ni Hatton ay tinalikuran na siya ng kanyang pamilya at mga kababayan dahil sa kahihiyang sinapit nito kay Pacquiao. Kaya naman ang pagbibisyo ang nakitang karamay ni Hatton upang takasan ng lahat ng kanyang problema. Lumipas din ang maraming taon na dala-dala niya ang bangungot na kanyang sinapit, subalit dahil na din sa tulong ng mga espesyalista at mga mahal nito sa buhay ay unting-unting nakakabangon sa pagkalugmok si Hatton. Makalipas din ang maraming taon na ibinunyag nito na malaki umano ang parte ni Mayweather Senior sa pagkatalo niya kay Pacquiao.
Bukod sa pagpuwersa sa kanyang training ay hindi umano sanay si Senior na mag-pad work sa kaliwa kung saan dapat na ginagawa ng isang trainer kapag southpaw ang makakalaban ng isang boksingero. Hindi umano nito sinisisi si Mayweather sa nangyari, subalit kung tamang training lamang umano ang nabigay sa kanya ay malamang na hindi ganon kalala ang inabot niya kay Pacquiao. Kilala si Mayweather Senior bilang trainer na mas focus sa depensa tulad sa anak nitong si Floyd Mayweather Junior na kilala bilang defensive genius. Subalit hindi naman akma sa estilo ni Hatton na inside boxer at mas focus sa opensa ang estilo ng pagtitrain ni Mayweather. Kaya sa halip na matulungan si Hatton ay lalo pa itong nalubog sa lupa.